Ang kwentong ito ay tungkol kay Bantay at ang Mahiwagang Kwelyo. Si Bantay ay isang mabait at tapat na aso sa isang maliit na baryo. Lagi niyang binabantayan ang mga bata habang sila ay naglalaro. Isang gabi, habang naglalakad, may nakita si Bantay na kumikislap na kwelyo sa tabi ng ilog. Nang isuot niya ito, bigla itong nagningning na para bang ginto. Sa unang pagtahol ni Bantay habang suot ang kwelyo, naglabas ito ng liwanag na gabay. Natuklasan niyang kaya niyang ilawan ang daan para sa mga tao. Isang gabi, may batang nawala sa gubat. Agad tumakbo si Bantay at ginamit ang kanyang liwanag upang hanapin ito. Natagpuan ni Bantay ang bata at ligtas na dinala pabalik sa baryo. Lahat ng tao ay natuwa at nagpasalamat sa kanya. Mula noon, si Bantay ay naging bantay at ilaw ng baryo. Mga bata, tandaan, ang katapatan at pagtulong sa iba ang tunay na kayamanan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!